Hi guys, alam nyo ba kung ano ang tawag sa prutas na ito? Baging siya na prutas. Wild pipino. Pero ito sa India, kinakain nila ito. Kinakain ito sa India. Ito natikman ko na rin na hindi naman siya lason. Napakapait lang, sobrang pait. Mapait pa sa ampalaya. Kaya sa India, itong hinog, kinakain nila yan. Itong mga hilaw naman, ginugulay nila to. Ginagawang curry. Wild pipino curry. Ayan o. Kinakain naman siya ng paniki. Sabihin, ayan o. Tikman natin. Hindi na pala siya mapait kapag kahinog na. Hmm. Kaya ito sinasawsaw nila si, sa ano, sa ginawa nilang curry. Kinakain, oh. Iniinsalada. Hmm. Hindi na siya mapait. Tikman natin itong, itong mga hilaw. Tikman natin. Ito yung hilaw, oh. Pinut-, pinutol ko. Mapait talaga. Pero siguro ito parang sa ampalaya, hihiwa-hiwain tapos ibababad sa tubig na may asin, mawawala yung pait, saka isa iluluto. Hmm. Mapait pa sa ampalaya. Pero mga Indiano, sa India, kinakain nila ito. Salamat guys. Hi guys. Alam nyo ba ang tawag sa prutas na to o gulay? Wild, ano to? Wild pipino. Ano ang tawag nito sa atin? Marami to sa mga kagubatan. Nagkalat. Ang daming mga bunga. Ayan ang kanyang mga dahon, no?
Ito ay sobrang pait kapag berde. Ito, berde. Mapait siya. Pero pag uh, hinog na, ganyan, hindi na siya mapait. Sa India, ginagawa nila tong curry. Ginugulay. Siguro parang ampalaya. Mapait pa sa ampalaya to eh. Tinikman ko na to. Ito, oh, titikman natin. Ang daming bunga eh. Hmm. Mapait talaga, mapait pa sa ampalaya. Siguro ginagawa nito para parang style sa ampalaya na hihiwa-hiwain, ibababad sa tubig na may asin.